Tumbo na yun.
Ayun, yan mama.
Ha? Saan?
Yun na, yun na.
<laughs>
Yun na, yun. Uli, uli, uli. Ayun, uli, uli, uli.
Uy!
Ito. Uy.
Ang imong vlog.
Ano?
Amihan. Kag yung habagatnan. Ito na ang tanda ko. Ito na ang tanda ko para sa iyo. Hingi naman ako. Wag akong lilungan. Wag akong damutan. Tanim ng palay.
Ano ma?
Dati kami, tayo dito ang nagtatanim ng palay.
Ay, dati ah.
Oo, dati.
Ay, ba't nga wala na?
Ay, ano, gin, ano na, gin tubos na.
Ah, nakasanla dati.
Oo, nakasanla.
Pero nakailang ano kaya? Nakailang
Tatlong taon ito.
ah, tatlong taong yun na kuan.
Oo. Ito, nako, malinis nito sang si papa mo ang umano dyan, pagtrabaho, malinis.
Mura pala yan to.
Oo.
Ito pala yung nakasanla dati sa kila mama.
Yung palagi kami dito kumukuha ng singkwenta sako.
Oh, ilang ilang binhi ito mama?
Dalawang sako lang oh.
Dalawang sako?
Oo. Naka forty-five kami dyan. Naka singkwenta, oo.
Ah, pwede na ano. So, yun mga par, pupunta lang kami ni mama dun sa palaisdaan. Bago kasi mag-harvest, may ginagawa sila mama para pinaka-guide ba. Ganda ng tubig oh.
Mm. Doon yan. Doon yan sa ano. Simula yan sa atin. Ang tubig.
Buhay probinsya mga par.
Pasok dito.
Pero maganda yung patubig eh no.
Ay, pumasok dito ang dagat eh.
May tubig alat na huya mama.
Oo. Ay, kawawa ito ho. Pag natibag yung, oh, ito oh, tingnan mo, tibag oh.
Ha? Mamamatay yung ano, mamamatay ang palay.
Oo, kapatid
Pag pinasok yan ng tubig alat.
Tingnan mo yung pagkain ng isda oh.
Ay, eh yung ano,
Yan. Oo, ng lablab. Kaya lumot.
parang ay mga lumot na yan.
Mm-mm. Bago lang siya umalis eh. Kumuha siya eh.
Mga tilapia, mga bangus.
Oo.
Para konti mama yung tilapia dyan ha.
Saan? Dito?
Dito ah.
Maraming tilapia dito.
Marami tayo, mga native.
Oo. Si Pau Pau, nang huli lang ng ano. Ah, dali may tigbaw na pala. Hindi ko nang tigbaw.
Ha mama?
Ha?
Ano yan?
Hindi, gagawin ko yan. Kuha lang ako ng uling doon sa kabila.
Ha? Mm.
Meron akong gawin ko.
Kaya mga par, ito yung kubo. Malaking ayusin pa rin pala dito ang kubo mga par. Masikip. Dapat naayos din tong kana to. Kubo.
Bukan natin mga par magpakain. Ano? Dami. Yan mga par oh.
Pagkain mo ako, Sen.
Hawa. Lalaki mga par oh. Yan yung harvestin natin sa ano.
Hindi ka nga sumakay sa bansa eh.
Ha?
Sakay ka nga sa bansa.
Hindi tayo sa balsa.
Bigay ka ng pagkain.
Natin papakain natin dito mga par. May lambat ho ba aray? Wala.
Ah, hayaan mo na.
May lambat. Dito lang, dito lang.
Yan. Hayaan mo ng pagkain.
Pwede natin dito. Ang lalaki oh. Oh. Ang lalaki mama.
Ah?
Ang lalaki na.
Kunti lang dala mo dyan.
Ah, okay na ho aray. Konti lang. Oh, ang dami doon. Oh.
Damihin mo. Damihin mo. Pagbigay.
Ang dami, lalaki. Yun oh, lalaki oh.
Malalaman niyo sa pusag niya kung malaki o maliit eh.
Kaya nga.
Oh. Yun. Tataba. Gutom na gutom. Ilang, ilang beses ho ba ang pakain niya sa isang araw?
Kung hindi sila palabasin sa linggo, oh, sa aga at sa gabi lang yan pinapakain.
Ah, bali ho, dalawang beses sa isang araw.
Oo. Pero ganito nang palabasin sila, tatlong beses pakainin sa isang araw.
Tara, okay na yan.
Um, um, kalat siya ng isda to.
Mm.
Maganda pala itong rep na, na masira pala sana eh.
three hundred ho yan.
Mapakinabangan talaga to.
Tama natin ang timba.
Yan mo na.
May pamingwit pa din eh ah.
O, di, lagyan mo ng ano, ng pegs. Makahuli ka dyan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Anong tawag dyan, mama?
Ano, yung, ano, yung tigbaw.
Tigbaw?
Tigbaw.
Para saan ho yan, mama?
Ginagawa ko ito sa, kahit sa palayan, bago mag-harvest.
Hmm. I-harvest.
Ito ang ginagawa ko, parang cross. Para ilagay ko.
Ah.
Ito. Yan. Kung ilang pamusod yan, simula dyan sa may trampahan.
Tigbaw. Ano, ba, mga isang araw ho bago i-harvest, ganun, mga dalawa.
Oo, basta. Maglagay ka lang ng ganito.
Tutusok lang ho.
Tutusok lang ito.
Tigbaw.
Tigbaw. At saka pitong hiwa rin na luya.
Luya.
O, tapos ito naman sa iyo, kalawag.
Luyang, luyang dilaw.
Ayan. Ayun pa. Hiwain ko naman ito.
Pito rin.
Pito rin. Hiwain ko naman yan.
Ito mga pare, yung paraan naman dito nila.
Mm-mm.
Pag mag, bago kayo mag-harvest, ganito yung ginagawa nila.
Okay.
Pasensya na ho kayo. Kasi ako na naman ho ang maghihingi sa iyo. Huwag akong damutan. Yung sa sidlangan. Na katundan. Amihan. Kag yung habagatnan. Ito na ang tanda ko. Ito na ang tanda ko para sa iyo. Hingi naman ako, wag akong lilungan. Wag akong damutan. Ito nang tanda ko para sa iyo. Ako naman naghihingi sa inyo. Yung mga kasama ko, mga amiga ko at mga amigo. Akin naman oras ito. Binibigyan ko naman kayo. Natulungan nyo naman kami. Mga kasamahan kung hindi ko makikita, ay kayo makita nyo kami. Naghihingi ako ng tulong. Huwag nyo akong damutan. Eh, may naman dito ang ang nagmamayari. Yung kaming damutan. Ayan ang para sa'yo na umalis na kayo. Malapit na. Ang daming tinik dito. Ang hirap. Ang malalaki ng butas dito ah. Ang ginano ah. Marami yata kayo dyan. Ang laki-laki yun na eh.
Na, malapit na ako, panglas na. Kaya nga, wag daw kaming damutan, wag daw kaming taguan. Ibigay na sa amin, hinihingi namin sa pamumuhay namin. Itong kabuhayan namin kasi. Nakalas na ha. Ano ta, dito na yung tanda ko ha. Nabibigyan ko naman kayo. Naman naman. Yan naman. Iwan ko sa inyo. Hmm, ano spike?
Tapos na.
<clears throat> Hindi ho.
<laughs>
Bas na.
Hey mga par, ah, nailagay na ni mama yung lahat ng mga ilalagay niya sa palibot. Ganun yung ginagawa nila bago mag-harvest. <laughs> Natakot na.
Wala na sila.
Ay, tago na mama.
Tago na.
<laughs> Yun na.
Ayun sila.
<laughs>
Hmm.
Yo, lumundag na. Sige, doon. <laughs>
Ang tumbo na yun.
Ayun, yan mama.
Ha? Saan?
Yun na, yun na.
<laughs>
Yun na, yun. Uli, uli, uli. Ayun, doon. Uli, uli.
Uy!
Ito.
Uy!
<laughs> Ang imong lag.
Ano? Nakawala, <laughs> nakawala pa.
Ah, isip ko kita. Basa na ako eh.
Nakatakas pa. Hmm. Ang dulas ah.
Galing mo ah.
Ah. Nakalundag.
Nadulas. Ay, nako.
Nakalundag.
Saya. Baka meron.
Taba.
Taba nga. Ang saya.
<laughs>
<laughs> Ang saya.
Nakalundag yung isa. Nabasa na si mama. <laughs>
Kaya lang, ma maligo din yan.
Mm-hmm.
Oh, malalaki ng similya oh.
Bangos din niya, mama.
Bangus din dito. Isang libo to, pero may mga malaki dito.
Ah. May nahalo na.
Hmm, nahalo na. Kasi, nagtalon sila.
Ah, malalaki na rin pala nga, mama.
Kaya nga, tumalon kasi sila eh. Hmm. Yan. Hmm.
Dito oh.
Talon kayo doon. Mahuli talaga kayo dyan.
Sige.
Hmm.
Tumalong ka, huli ka ngayon.
Yan.
Pag pinapakain niya, mama, pinahagisan din sa may gitna, no?
Oo, hinagisan yan.
Kaya may ganito.
Kaya nga. Oh, malaki na pala ang similya.
Harvestin na namin to sa ano, sa Sunday. Pero hindi hindi naman malalahat yan, mama, na iiwan din yung maliliit na.
Eh kasi merong malalim-lalim doon. May malalim-lalim dyan. Tapos doon sa dulo. May malalim. Tapos dito. Hindi ko yan ipahuli. Hindi ko pa ilambat yan.
Baga ititira ho yung iba.
Itira yan para sa si ano, sa second week ng January.
Yung mga alanganing size. Oo. Para meron ulit.
Oo, para mayroon ulit. Tapos eh hulihin lahat yung mga alimango na malalaki. Iwan lang yung
Pag gumala na lang sa Eteroxant dito, di lambatay na lang.
kaya nga.
Isang lambat lang yan.
Oo. Ay, laki.
Ang laki, may malaki nga mama oh.
Mm. Yan. Hmm, malaki.
Ang lalaki dito, oh, lalaki oh.
Yan nga.
Wala, lumundag, abay lundag sa balsa, sa kawayan. Abangan natin mga part, may lulundagin dyan.
Yung ano, yung bonnet, lagyan mo ng pegs.
Oh,
Kukuha yan.
ang laki oh. Ang laki ng balugbog.
<laughs>
Dami oh, lalaki oh.
Kaya nga.
Yun oh.
Halos na andito lahat eh.
Ayos.
Malalim.
May kanal din yan eh. Papunta doon.
Yung gitna, yung gitna.
Oh, gitna, may kanal.
Oo. Gutom na gutom eh.
Mm.
Mga magkano ngayon mama kilo ng bangos?
Nasampu lang.
Isang kilo, magkano pa, may, mga, may bayar na ho kayo?
Ng ano, ng bangos?
Ng bangos ho.
Mayroon na, mayroon.
Meron na.
Mm. Yung sobra dalhin doon sa ano, sa traplane. Mayroon na ito. Ewan ko doon. Lagyan natin doon sa may ano. Ito, ibang similya.
Ito, may mga similya naman to ng bangos. Pero may mga nahalo rin ditong malalaki din. Katuwa ay oh, ang lalaki. Hindi ko alam kung kita sa GoPro to mga par. Kita siguro mga nagpupusa ganyan, no? Yun.
Yung iba niyan, magtatalon yan dyan sa... Nahuli na ngayon ni Pau Pau, nilambat.
Papalambat ha.
O yun, kinandos lang yan, nahuli niya.
Oo. <laughs>
Pwede na ilagyan ng pagkain. Ay, kawawa naman yung mga similya dito, oh. Yung iba dito yan. Ay.
Susunod yan sa atin dito.
Kaya nga. Alam nila yan, may pagkain. Ang kawawa naman dito, oh.
Oh.
Aray. Aray. Hmm.
Madami. Halos lahat meron.
Ah, kaya nga, dapat doon sa, ano eh, sa gitna, mayroon yung pagkain dyan.
Ayun, oh.
Ano yan? Nandiyan na. Nag-iipon-ipon yan sila. Hmm, ayan na, oh, na.
Yan na. Yan na.
Ayan na.
Uh, punta na.
Ayan na, pag pinapasok ng tubig, nandyan sila. <laughs> Ayan, nagason. Iba niyan, diyan nang galing, oh.
Hmm, nasa sulok.
Na.
Nanginginain.
Nandiyan.
Hmm, nga. Malalaki rin din dito. Malalim ito eh. Simula dyan, papunta doon.
Ah, pinagkuhanan ho nito, pinagtambakan.
Malalim. Oo, pinagkuha ng ano lupa dito. Pinagtambak.
Ayun oh, ayun na. Nakita na nila, yun. Oh, naglabas na ang uso.
Oo. Ayun, lahat na page. Parang bagis yung nguso nila, oh. Hmm. Hmm. Ako, pag natamaan ka ng isa, ay naku, lipong ka. Ay, muntik lang si...
Oo, oh, ang sakit maka ano yan, para sumisibat.
Oo, oh, muntik lang dito si Muroy.
Pasibat yan, pang, pagbiglang sibat ng ano yan, oh.
Ah, yan.
Laki oh.
Yan. Hmm.
Ah, pag-ihaw tayo sa isang araw.
Doon tayo, baka mamaya balik ako dito. Maglinis na muna ako dyan.
Ng kubo.
Oo.
Hmm.
Ba akong dalang lighter. Sana masahigan, ano, siligan ko kag tusdan. Dalhin ko tong duyan na isa.
Para gawa ng mga tambayan.
Mm-mm.
Mga bisita. <laughs> Marami yata kayong bisita.
Ano kaya? Mga agi lang naman yan.
<laughs>
Mm, hindi naman marunong yan. Eh, tawanan lang yan sila.
Matuto, matutuwa lang na.
Akala mo marunong. Ang tuwang-tuwa lang eh. Basyahan sila yung toto kung di sila mag-ubog.
Ah, mas masaya mama, mas marami kasing alimango sa loob yan. Nakakatuwa mag-harvest yan.
Ay, nako kato. Hmm, nako, iiyak yan sila.
Ay kaso mama, di ba wala pang sipit yon? Meron na ho kaya yan?
Oh, mayroon na yata.
Sumibol na.
Oo, mayroon na yan.
Hmm. Ang dami yung nagtatanong doon sa video ko mama nakaraan. Nung hinulog yung similya, ba't daw wala sipit?
Ipapakita mo na, may sipit na yan.
Oo.
Yung maliit.
Paano raw makakakain? Sabi ko eh, subok na at eh, ganyan lagi yung ginagawa pag maghuhulog ng similya.
Mm. Mm. Pakita mo yan mag ano.
Kahit kahit ako mama dati nagtataka bakit may bakit walang sipit eh. Pero sabi raw mas malaki, mabilis raw lumaki din pag walang sipit.
Ma oh, mabilis. Pero maano na yung kagat yan, matubo, nakatubo na yan. Marami na sila eh.
Nakatubo na no.
Kaya nga lang dito.
Papakita natin mga par sa ano pag nakita natin. Pag nakakuha tayo ng alimango, papakita natin doon sa mga viewers natin yung yung sipit na tinanggalan natin.
O kaya nga.
Para makita nila kung sumibol ba talaga o hindi.
Mm. Ayan.
Hmm?
Oh.
Hmm, lapit oh.
<laughs>
Malapit na.
Eh, kasi dito na eh. <laughs> Hindi nila titigalan yan hanggat hindi maubos yan.
Nasa gilid na oh.
Oo.
Ang laki, kalampog na yun na doon yung
Ang, ang sa ano?
oh, sinisisid ng ano, ng ibon, yung patuka, yung page.
Ay, loko-loko yan. Hindi yan, Peds.
Isda.
Oh! Yung isda yan, nakakainin niya.
Ah, dilalagit niya ang similya.
Oo, si Milian targetin yan. Si Milia yan. Woo! Yan, yan. Mm. Mm. Tingnan mo, pag umano siya. Ay, makuha yan.
Similya yan. Kumakain ng similya eh. Yan ang kumakain ng similya.
Malinaw pa naman mata niyan.
Oo. Yan. Ay, no. Hmm.
Lalaki na oh. Ay, katuwa mag-harvest nito.
Tuwa nga.
Dami niyan.
Ayan. Ito na sila.
Ah, sa gilid na.
<laughs> Pero saan ang tubig? Hmm. Mga sampung kilo pa ito. Eh, mamaya kulang na yan. Bukas.
Ilang ilang kilo ho bang order?
Ta ang sampu lang.
Sampu lang akong kukunin natin bukas. Ah.
Ngayon, ang ano yung order ng?
Ah. Ng buyer ho.
Hindi.
Ah, marami ho.
Marami. Kay Lola mo siguro, Helen, mahigit ng fifty kilos siya.
fifty kilos ho kukunin.
Oo, tapos kay ano pa, ka, baka isa ko, kay tito mo pa to.
Marami.
Ah, fifty rin yata. Tapos marami pang order sa labas. Kay tito mo nono, tatlo.
Ah, order si Tito.
Oo. Ah, da kay tita Bibing mo diyan sa kapitbahay natin, tatlo din.
Sa, aha.
Mayroon pa, madagdag pa daw. Kaya nga ilista ko yung
Pag may malabis pa tayo, maglalagay tayo dun sa baryo.
ang ano, ang alimango, siyam na kilo ang order.
Mm.
Yung, yung maliit lang, basta babae, mga tabang-taba.
Mataba ho.
Puno yung aligi. Oo, yun na yata ang may sipit, may sipit na.
Ah.
Yun na sila. Yung may sipit.
Sa dami ba, sa dami ba naman ng hinulog na similya dyan.
Ang dami. Ang dami, nako, si Pau Pau, ang dami rin.
Tapos may mga bukod pa, may bukod pa, eh, maliban pa dun sa binili na similya, meron pa mga hinuhulog galing sa labas.
Aningning. Kaya nga, tapos, galing sa labas, tapos mayroon pa akong binili kay ano, na mahigit dalawang libo ang ano.
Ang dami ho niya na.
Oo. Dami niya.
Kawawa yung, kawawa yung mangunguha <laughs> dyan, sipit-sipit sa paa.
Kaya nga, kawawa nga sila.
<laughs>
Kaya na, iba, yun pa lang, oh.
Nasa gitna.
Hmm. Dapat sa gitna, bigyan hanggang doon.
Maganda rin pala mama yung may ano eh, parang may bangkang maliit na. Para mas mabilis, mas mabilis.
Hmm, bangkang maliit. Mm.
Pasagwa na lang.
Oo, pa ganyan na lang, oh.
Oo, para dito medyo matagal eh.
Pwede naman yan, kaso hindi ka lang marunong sa kanya. Mabilis yan eh, tukudan.
Hmm.
Nako, si Jesse Boy! Punta yan doon!
Papakain.
Oo, papakain. Dalawa sila nila Kuya Moroy. Tapos pabalik naman na siya, si Lolo ya. Matakas na sa piyak. Baba na to. Siya nagpabalik ng balsa dito.
Anong oras ang pakain niyo sa umaga? Sa hapon? Walang oras na ba sa umaga?
Wala ang oras yan. Basta sa umaga lang. Mga bandang alas siyete. Ano, pag ano ng tubig.
Ang laki oh.
Ayan sila. Hindi takot yan sa tao.
Dami.
Mm.
Ah, sakto lang naman palang size oh.
Mm.
Yan. Hmm? Sayang kanina ah. Dapat iniihaw ka na eh.
Ihaw na sana yung isa. Dalawa na sana yung ihaw.
Uy, dalawa yun eh.
Hmm, yeah. Yung isa na ano sa may net eh. Lambat.
Mm-mm, lambat.
Hmm. Luwang din, eh, maluwang din eh, na mama.
Maluwag to eh. Ito yung malalaki na dito.